The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! And yes, welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calleja is...
Israel Buenaobra po, ang inyong resident fact checker, mga kaibigan.
Ang podcast po na to ay ang tanging uh, award-winning podcast na may isa ng award.
Yay. Isa, isa pa lang na award. Isa pa lang.
Yes, isa pa lang na award.
May mga parating pa yan, tingin ko.
Maraming salamat sa Asian Pillars na inawardan tayo ng September twelve.
Mm.
Yan. Ano kaya nangyari doon? Sa September, sa, sa Dutdutan?
<laughs>
Kasi wala pa, tapos na yun eh. Tapos nagre-record tayo ng August, ng September two.
Uh,
September twelve mangyari yun.
oo.
Hindi natin alam, di ba?
Nasa dutdutan ka, di ba? September twelve.
Oo, sa tingnan natin kung ano mangyari doon.
<laughs> Tingnan natin kung ano mangyayari doon.
Ah.
Bakit kinakabahan ka sa dutdutan? Kinakabahan ka ba sa dutdutan, Lex? Na event? Hindi naman.
Kinakabahan.
Kinakabahan? Kasi kung makikita niyo yung lineup, ha, kung nakita niyo yung lineup, kakaiba eh.
Oo, kasi siyempre.
Si Alex lang yung non-musical na guest sa dutdutan nasa lineup. Kakaiba yon. So, di ba?
Mm-mm.
Ibang, ibang, para sa akin, ibang klase achievement yan kasi,
Pero nakapag-perform na ako doon dati, kaya lang may hosting na kasama. Kaya ngayon, tingnan natin kung ano mangyayari.
hmm. <clears throat> Yan.
And yes, at uh, of course, ang birthday show natin ay uh, mangyayari sa October three and four sa Maybank Theater, B G C Taguig, October eight, Proscenium Theater, Makati, October ten, dyan sa, sa Insular Life, Alabang, at uh, October eleven sa Music Museum, San Juan Green Hills, ticketworld dot com dot p h po.
Music Museum.
At habang pag ma- uh, ang ano, September one to October two, pwede pa kayong bumili ng tickets para ma-avail nyo ang aming uh, Sharp ticket swap yan.
Ticket swap promo.
Swap yan ha, hindi raffle. Uh, tatlong tickets, kapalit niya na electric pan from Sharp.
Hmm.
Limang tickets, electric pan and coffee maker.
Lima.
Sampu, electric pan, coffee maker, at electric oven from Sharp.
Filmmaker and
While supplies last.
oo.
Yan ha, habang may ano tayo, bili pa kayo. Hindi namin alam, mamaya habang sinasabi namin to, wala na pala. Pero kailangan lang namin i-promote.
Hmm.
Galing yan sa Sharp. At ang Katinko po, ano na?
Baka yung, ayun, baka iniisip na iba, ano ha, uh, pataas lang na pataas yung swap na item.
Ikaw pare.
Hindi, pataas na pataas, parami pa ng parami. Pwede mo makuha yung tatlong item talaga pag sampung ticket ang binili mo.
Oo. Oo.
Yan.
Isang tatlong ticket, electric pan. Gusto mong dalawang electric pan, di ipunin mo yung anim na ticket.
Hmm. Oo. Pero pag lima pa lang, may ano ka, may coffee maker ka.
Kaya may choice ka ng lima. Electric pan and coffee maker. O kaya hintayin mo magsampu.
Yes.
Pero bilhin nyo, maganda. Bumili kayo ng bumili ng mga tickets.
Hmm.
Para kayo nakabawi nun, ha? Kung tutusin sa presyo.
Laki. <laughs> Totoo.
Oo.
Totoo.
Anyway, uh, salamat din sa Katinko para doon sa mga, alam mo, mga sakit na sakit na katawan. Para sa atin, habang nag-ano ako, nag, uh, nagta-travel ako, lagi ako may Katinko, yung inhaler.
Hmm. Lagi mong dala.
Kasi hindi natin alam yung makakatabi natin eh.
<laughs> <laughs>
'Di ba? Lagi akong may inhaler.
Oo.
Real talk 'yan, Katinko inhaler.
Totoo.
Para kunyari
Kahit ba sa, kahit ba sa business class, may nakakatabi kang parang maaamoy mo pa rin? Nang, meron pa rin?
Meron minsan yung talagang na oo, yung talagang oo, yung na halimbawa nagta-travel yu nagta-travel siya, pati amoy niya nagta-travel din.
Malakas talaga ang amoy. <laughs> Kasi hindi kayo dikit-dikit doon, di ba?
Hindi naman, pero oo, pero meron talagang
Or, pag sa, sa business class ba mag-isa mong, sa, sa sarili mong cubicle ka? Or yung meron ka, nauupo ka doon sa dalawahan?
Oo, sarili mo, pero sa kabilang cubicle. Yung matindi merong gano'ng ano, may gano'ng business class, ah, na parang ano lang, premium lang, maganda lang yung upuan.
Oo.
Pero sa iba talagang cubicle, cubicle.
Cubicle, cubicle, ano.
Aamuyin mo rin, eh, may gano'n din, eh.
Bagay, oo.
'Yan, at maraming salamat sa Cebuana, ah, Lhuillier, safe and secured magsanla. May chance kayong manalo ng brand new car at motorcycle sa kanilang ongoing promo. Ang, ah, Mega Panalo Raffle Promo kapag nagsanla ka from September one to November thirty, twenty twenty-five.
Panalo.
Punta na saan man sa over three thousand five hundred Cebuana Lhuillier branches nationwide. Yan, maraming salamat sa Cebuana. Of course, P L D T naman, sa P L D T Home. Yan, Fiber Netflix Plan one five nine nine. Watch your favorite movies and T V show with P L D T Home Fiber Netflix Plan one five nine nine. Enjoy Only Fiber, Only Calls, and Only Entertainment on H D with Netflix, all for only one five nine nine per month. Diyan mapapanood nyo yung mga Netflix special ko, lalo na tamang panahon at birthday show.
Oo.
Yan.
Nakapackage siya dyan sa Fiber one five nine nine nila yon. Yung Netflix.
Netflix, parang H D.
Galing.
Habang kumakain ka ng five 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 sardines, it's deliciously special. Paborito ko dyan, hot and spicy.
Yes. Oo. Kaya yung Spanish, yung in Spanish oil nila na ano, panalo.
Oo. Spanish, naku, masarap din yung Spanish. Yan, okay.
Spanish oil.
Da, ah, tamang-tama, kainan. Punta na tayo sa Game of Thrones, pagpapatuloy.
Mm. Yung Spanish, na, na-connect ko lang doon sa Spanish, doon yung parang kung, kung iisipin mo, doon yung kingdom, yung Spain, yun yung Kingdom of Dorne.
Oo.
Doon sa, oo, oo, parang gano'n.
Ay, oo, parang doon, no?
Doon lang galing, oo, Pedro Pascal, yun yun.
Doon ba nanggaling si, ano, si Pe-, Pedro? Yan, oo, pasok yan.
<laughs> Parang Spain. So, naipangako ni, ano, ni, pangalan nito, ni Cersei yung anak niyang babae doon sa Kingdom of Dorne na may pakakasalan din, di ba?
Yan.
Kaya nandun yung anak niyang babae.
Oo, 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 tama, tama.
Oo. Tapos itong pamilyang to pumunta dito, kinakasuhan na si Tyrion dahil nga napag-usapan natin nung nakaraang episode, may nangyari.
Oo. Oo. Ah, siya na pagbintangan naglason.
May nangyari, oo. Kay Jo- King Joffrey, anak ng weteng, King Joffrey.
Yun. Yun, eh, panalo na sana siya. Ang galing ni Pedro.
Oo. So, nang, nangyari, nagkaroon ng trial.
La
Trial, sabi si Joffrey, mamamatay, papatayin ka namin.
Oo.
Hindi, combat, uh, trial by combat.
Pwede yun eh. Pwede kang i-trial, pwede kang combat by trial.
Sabi niya ganun. Oo.
Eh, na, wala nang pag-asa si Tyrion.
Wala na. Walang gusto lumaban kasi ang sinabi ni Cersei, sige, ang champion ko, si Mountain.
Wala. Mountain. Laki nun.
Sa totoong buhay, si Mountain, na nakalimutan ko ang pangalan niya, pero siya yung world's strongest man talaga. Record holder sa, sa may competition ng world's strongest man and siya yun talaga.
Walang hiya.
Ang laking tao.
Oo, si Hound yun. Pareho sila naglaban sa dulo. Patayan sila.
Oo, si kapatid ni Hound, magkapatid sila. Oo.
Magkapatid pala yung hayop na yun. Ba't magkagalit sila?
Sinunog yung mukha niya eh.
Ay ganun ba?
Si Utol yung ano, oh, nanunog ng mukha niya ng bata sila kaya meron siyang takot sa apoy.
Ah, kaya hindi ko alam yun, ah.
Yun yun. May, may takot siya talaga yun yun.
Yun tapos ano, panalo na si ano, si Pedro.
Kapatid sila. Oo, oh, nagyabang kasi.
Tuhog na, eh, nagyabang dinurog yung mukha, dinurog yung mata, dinurog.
Ginanon!
Ginawang pakwan, ginawang pakwan, tumalsik.
Pinopcorn! Oo, grabe. Sa mata, sa mata ginanon eh, no?
Tapos So nangyari ngayon nakita nung asawa niya, 'di ba asawa ni Pedro <unintelligible> eh, kapatid ano yun kapa ano yun, eh, baga asawa niya, yung si Pedro kapatid ng king yun.
Oo. Ah, nagwala siya. Oo, kapatid ng King. Ng Dorne.
Tapos yung king dun parang lalamya-lamya nagalit yung babae na yun, 'di ba?
Mm. Kasi ayaw niyang gerahin, oo.
Kasi gusto niya o gusto niyang patayin yung ano, yung anak ni Cersei dun.
Mm.
'Di ba, anak ni Cersei.
Ayaw. Wag daw. Kasi nga, pinangako nga sa anak nila.
Kaya Kaya ano, kaya kaya ano nun, eh, sinundo ni ano yun, parang ni-rescue ni Jaime yun, eh.
Jamie, yung anak nila. Pamangkin niya, pero anak nila.
Anak nila anak niya yun.
Yes. At namatay sa kamay niya.
Eto ngayon namatay nila hinalikan nung nasa sa barko akala mo okey na, hinalikan.
<laughs> Sa, sa barko. <laughs> Hinalikan, oo.
Ang ga ayun dun 'di ba 'di ba yung ang unang nagpa nagpa-sample ng lason yung anak na short hair?
Ang galing nun. Oo, oo.
Yung hinalikan niya si Bronn. Ay ano, hinawakan niya si Bronn, nasugatan si Bronn, may lason pala tapos pinakita yung ano, yung antidote binato sa kanya, pero pinakita muna yung boobs saka yung dun sa kabilang selda.
Tama, tama, ta. Mm, mm. May lason. Oo, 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 tama, tama.
Ganda, ganda rin ng kata Ganda rin ng katawan nun, 'di ba?
Panalo. Grabe yung mga boobs dun sa episode na yan. Oo.
Pero punta tayo kay ano ngayon, kay Khal Drogo at ano, si <chuckles> Khal Drogo, si Khaleesi.
Si, tama, si Khal Drogo, si Khaleesi.
Nag si Khaleesi sa sobrang tapang ni Khal Drogo, si Khaleesi medyo iba na yung ano dito demeanor, parang ano talaga siya oo, Tiger pahaba ng pahaba yung pangalan, 'di ba, Tigera pero wala pa, hindi pa masyado mahaba pangalan, pero patay na kaagad si Drogo nasugatan lang yun, eh, sinugatan lang yun sa dibdib, naimpeksyon.
Oh, Reyna, Reyna na. Oo. Oh. Di ka katangahan niya ba? <laughs> Nakita mo kung paano siya nasugat? Hindi nga siya, di ba nilapitan niya yung kutsilyo?
Oo, linapitan niya, nasugatan siya.
Di, di ba, na, parang susugatan mo ako, ginanon, ginanon lang niya yung sarili niya.
Pero nadali siya dun sa witch, si witch ang nagpalala dun, hindi naman pala pinapagaling.
Tanga. Oo. Hindi naman pala pinapagaling. Paano, ex niya?
Tapos oo. <chuckles> Hindi, ni-rape hindi, ni-rape, isa sa mga nire 'di ba niligtas ni Khaleesi yun?
Ex niya ba? Parang may, may something sila. Ano ba nangyari? Hindi, oo nga pala, tama.
Sabi eh, tapos bilang 'di ba nag nag ano naglabas ng sama ng loob yun, yung pinapagalitan na siya ni Khaleesi, sabi ni Khaleesi, "Bakit mo ginanon?"
Kaya naputol.
Di mo naintindihan, "Niligtas kita," sabi ni Khaleesi, "Nakakalima ng rape yun, lima limang beses na ako nare-rape."
Oo. Nakarami na pala. Oo.
Yun, so siya nagpamatay dun 'di ba pinapasok niya pa si Khaleesi dun habang nagkakaroon ng ano, ina inalay yung ano, yung kabayo. Tapos hindi niya rin na ano nangyari tulala na lang si Drogo, yung a anak pa niya na na ano namatay yung anak niya.
Oo. Namatay pa, oo.
Tapos namat 'di ba si Drogo sinunog yung ano, pagsunog ngayon kay Drogo pumasok ngayon si Khaleesi dala yung tatlong ano yung tatlong itlog.
Na-miscarriage pa. Mm. Tatlong itlog na nag-hatch.
Pagkatapos ng apoy, hubad na siya, may dragon na.
Oo.
Galing, dalawang beses na dalawang beses naapuyan si ano, si Khaleesi.
Nagulat lahat. Oo.
Basta ang journey ni Khaleesi dun, pinapakawalan niya yung mga slave, tapos inaano niya yung mga master na pakawalan yung mga slave, ayaw na ayaw niya.
Mm.
Kaya lang nagba-backfire sa kanya kasi may mga slave na gusto talaga may master.
Oo, no? Grabing ano yun, no?
Ah, yun.
Ah, uh, hindi ko alam kung anong tawag sa ganun eh.
Oo, parang ironic ano yun, eh.
Stockholm Syndrome ba? Hindi ko alam eh.
'Di ba parang ano nga, pahaba ng pahaba ang pangalan niya, Breaker of Chain, 'di ba?
Oo eh.
Mother of Dragons, Breaker of Chain, 'di ba parang Got it all for you, parang gano'n.
Oh, Mother of Dragons, uh, King of the First Men.
Mga gano'n na nga yung sabi natin 'di ba, House of the house that fried chicken built, 'di ba?
We've got it all.
'Di ba?
We've got it all for you.
Finger licking good, mga gano'n.
<laughs> Girl licking good.
<laughs> Masarap kahit ano ipatong, alam mo yun?
<laughs> Lahat ng ano, lahat ng tagline nasa kanya. Eh, nangyari.
Yan. So ayun ang nangyari naging queen si ano, naging queen si Khaleesi kasi patay si Drogo, puta nilabanan pa niya.
Oo. Pero may pushback pa muna, ah.
Oo, dun sa isa.
Do you feel lost, doubting yourself, and tired? You question your worth and existence? Well, I'm here for you. Hey, this is Gaily Chavez, and I'm the host of Free Yourself Podcast. My podcast talks about self-love, self-discovery, and growth. This is for everyone who wants to live their fullest life and become the person that they could be. Let me help out and remind you that this is your life, your path, that you are not broken, and you are worth it. Catch me every Friday at eight p m. See ya!
Nag-push back 'di ba yung mga lalaki?
Oo, yung mga kal, mga ibang parang mga, oo, na parang, ah, hindi naman yan dapat maging reyna natin.
Akal, oo. Umalis yun, mga yun. Oo.
Puta, sinunog din niya lahat yun.
Oo. Oo, may mga basta lumalaki na yung dragon.
No? Sabi niya, mag, magsasay, magsasayaw ako, <laughs> manood kayo lahat.
<chuckles>
Sabi, puta, nagbagsak siya ng mga ano, kandelabra nila <laughs> na malalaki. Puta, sinunog niya yung buong lugar.
Oo.
So anyway,
Basta nasunog lahat bas basta anyway naging ano siya, naging matindi yung journey ni Khaleesi dahil may mga yun ta's may si Jo Jorah bandang huli nagiging loyal na siya kay ano, Khaleesi kasi gusto niyang tirahin.
oh, si, <laughs> si Sir Friendzone ang tawag nila doon eh.
Friendzone, oo.
Sir Friendzone, <laughs> si Sir Jorah.
Nauna pang natira yung ano, nauna pang natira yung taga ano, yung isang ano, isang lalaki 'di ba yun pa naunang natira?
Grabing ano.
Palit artista pa yun, ah.
Oh, palit artista yon. Palit artista yon. Pero grabing, grabing selos ni Jorah doon, di ba? Yung sabi, hindi mo kailangan ibenta ang katawan mo para makakuha tayo ng army na ganyan.
Oo.
Huwag ganyan, ganyan. Kasi meron pa silang pinuntahang isang, di ba nung naghihirap na yung mga ano, yung mga, tag dito, anong pangalan ng grupo nila, Khal Drogo?
Oo.
Basta yung mga yon, yung mga, yung army nila, pupunta sila sa, ha?
Ah. Kalya Lily.
Ano pa?
Calla Lily.
Hindi ka alalili yun.
Ah.
Mga, oh, basta yun. Yung grupo nila yun.
Oo.
Di ba na pumunta sila sa mga kah- iba't ibang kaharian?
Oo. Oo.
Tapos meron silang napuntahan na kaharian na yung mayayaman na sabi, oh, bibigyan kita, pakasalan mo lang ako.
Oo.
Sabi nung black guy na malaki.
Oo.
Di ba?
Oo, yun pala putya ina wala naman palang laman yung vault.
Wala pala silang pera.
Muntik pa siya patira ang puta.
Ikinulong niya. <laughs> Ang tindi nun. Ang tindi nung episode na yun. Sabi ko, puta, kinulong niya.
Oo, yun tapos si Jorah hindi na ata nagre-report kasi dati nagre-report siya dun sa ano, eh, sa kalbo kay Varys.
Oo, na-in love na eh. Na-in love na kasi.
Oo, na-inlove na siya tapos may babae na si ano, yung alalay niyang babae saka si ano, yung mga Unsullied. Solid yun, eh, mga Unsullied, 'di ba?
Oo, yun.
'Di ba putya na.
Killing machines.
Yun, anyway, sa red sa Red Wedding nung kinasal na nga yung tito, akala ko masaya.
Killing machines. Oh, yun na. Ito na yung Red Wedding. Oo, grabe yun.
Dun na dun na dinali si ano, si Robb Stark, sinaksak, pati
Unknowingly, nung nangyari, mangyayari yung Red Wedding, hindi nila alam, nagkaroon pala ng deal yung House Frey at saka yung mga Lannister.
Mm.
Yun yung matindi doon.
Patay si Kat.
Sabi nga nila, pagdating sa gera, di ba? Money talks, sabi nila. Yun yun.
'Yan, pinatay si Robb Stark, pinatay si Kat.
Teka.
Sinunog pati yung ano, sinunog pati yung ano, yung ano niya, yung pagkaputol sa ulo kay kay Robb Stark, pinatong yung ano niya, yung yung wolf.
Direwolf, oo, sa katawan.
Direwolf.
Grabe.
'Yan.
Nakita lahat na naman ni Arya ito.
Oo.
Grabing trauma yung nangyari kay Arya. Nakita niyo yung nangyari sa tatay niya, halos, di ba?
Lagi ngang papuntang malapit na lagi si Arya, eh, kasama si Hound.
Kasi, oo. Grabing timing, no? Ang pangit ng timing.
Si Arya naman kung saan-saan napupunta na may nakilala siyang ano 'no, ayun ang parang na questionable ako na plotline, yung may pinakawalan siyang ano, yung may pinakawalan siyang kulong ano, na nakakulong tapos sinusunod yung ano niya pag, ah, yung may papatay siya.
Ang ina. Yung journey niya, oo.
Pinapatay kaagad nun, yun pala may powers yun 'no?
Pinapatay. Na assassin.
Papalit pala ng oo, yung nagpapalit ng mukha, yung nagpapalit ng mukha, 'di ba?
Yun yung mga assassin noong araw yun. Oo. Man of may ano? May, no many faces ba yun?
Oo, ang kulit-kulit tinatanong ayaw na lang sabihin.
Parang ganon.
Nagagalit ako sa mga pelikulang parang Karate Kid, ayaw ipaliwanag dun sa ta ayaw paliwanag dun kung bakit, yung kailangang 'di ba ano ta's siyempre kahit naman ikaw 'pag di mo alam kung anong nangyayari, gi-give up ka rin yung yun pala puta kaya pala pinaghuhu pinagpupunas ni Miyagi si ano, kasi para matutong gumaling.
<laughs> Oo. Si
Kung sinabi mo kaagad na, "Magpunas ka matututo ka ng ganito." Mai-inspire ka, hindi yung 'di ba si Arya tanong ng tanong?
<laughs> Oo, oh, ba't ko gagawin to?
Ah, "Who are you?"
Oo.
I'm pasampalin siya.
I am no one.
'Di ba?
<laughs> Pero y- yun kasi yung ano, yun yung symbolism nung nung bandang huli, yung sa journey nga ni Arya. Pinatay din niya yung master niyang yun eh.
Oo. Oo.
'Di ba? Ang symbolism nun is hindi niya tinanggap yung doktrina nung mas- God of Many Faces eh. Sabi, pag hindi siya hindi siya no one, siya si Arya Stark. Yun nga raw yung symbolism nun.
'Yon.
Yun siya.
Oo, pero nakita niya rin yung ano niya, eto pa pa-jump-jump na kami, ah, 'wag na kayong masyadong maarte diyan.
Oo.
Basta mag-comment na lang kayo pagka may nakakalimutan kami, nagkukuwentuhan lang kami dito, 'wag kayong mag 'wag kayong ano diyan.
<laughs> Oo.
Ah, ah, ano, tapos siyempre nabalitaan na nila patay na si Robb Stark. Eto si Jon S Jon Snow, dapat bantay lang sila sa wall.
Oo.
Kasi remember, winter is coming. Bukod pa dun sa mga katarantaduhan ng mga tao, meron pang isang paparating 'pag nagwi-winter, yung mga ano, yung mga zombie.
Coming, oo. Tama.
Alam na, alam na ba nila yun noon? Lahat? Hindi, di ba? Hindi pa nila alam na, hindi nila alam yung totoong, oo, pananakot lang.
Wala, wala, wala. Dati parang mga ano lang, mga pam ano, parang hindi, oo, parang pananakot lang, 'di ba?
Oo.
Yung dragon wala rin naniniwalang may dragon na naman.
Hindi nila alam. Oo, oo, tama.
'Di ba nawala na yung mga dragon, lu pinaliit nga yung mga dragon, 'di ba? Ang iba nagliliitan dahil kinukulong.
Oo.
Eto malalaki yung dragon ni ano, ni Khaleesi, putya.
Ang laki.
Malalaki.
Grabe.
Oh, yun pala yung sinasabi, "Dracarys!"
Ang ibig sabihin pala nun yung apoy, yun ba yun? Tama ba yun?
Oo, amoy Drakkar.
Truck. <laughs> For some reason, naalala ko Saudi Arabia pag Drakkar na, na brand ng ng
Oo. Eh, kasi yun yung pabango na ano, kaya yung ano putok.
Drakkar.
Ayun lang yung ayun lang yung ayun lang yung pabango na nakakaya yung putok, eh.
<laughs>
Kasi may pabango na may pabango 'di ba nag nag-Dubai tayo 'di ba ang lalakas ng pabango, pero na-o-overcome pa rin ng putok.
Drakkar. Oo, oh, naamoy kasi may ganun yung tatay ko dati. Oo. Ang lakas. Oo. Yung Drakkar talaga ibang klase.
Drakkar talaga parang, hmm, Drakkar. Wala talaga yung hmm, hindi katulad ng ibang pabango, hmm, pabango may putok, pabango may putok, parang gano'n.
Dracarys. Mm. May putok pareho. Oo, ito Drakkar talaga.
Yan, oh, papahinga muna tayo sa ano natin, sa Game of Thrones natin.
<laughs>
Basta patay na si Robb Stark, patay na si nanay. Tapos patay na si King Dro si basta papatayin lahat ng minamahal mo ditong ano, mga karakter, papatayin nila.
Patay na rin si King Joffrey.
At kung kailan mahal na mahal mo na.
Mm. <laughs> Ganun kasakit.
Oo, yun. Si Margaery naman dito nahiwagaan din ako, pero naghubad din siya kahit paano kaya natuwa na rin ako. Tapos may lola siya na magaling. Yung lola niya yung magaling.
Oo. Schemer yung lola niya. Matindi yun.
Oo. Yan, so okey
Akala ko nga makakasurvive yun hanggang dulo eh. Hindi pala. Anyway.
Okey, so si Stannis sumugod, nag-fail siya kasi putya ang galing ng ginawa ni ano, ni ni Tyrion, yung pasabog, yung pinasabog yung mga ship.
Mm. Oo, yung ano, anong tawag doon?
Oh, yun.
Ah, fire, ano yung tawag doon?
Oo, yung mga tae yata sa ilalim yun, eh.
<laughs> Tsaka hindi, yung, yung, yung green na ano, ng panunog.
Oo nga, 'di ba naka-ano ba yun? Akala ko nga mga taeng ano yun, eh, mga taeng iniipon tapos akala ko methane, alam mo yun?
Hindi. Hindi. Oo, uh, methane ang datingan. Hindi, yung ano, wildfire ba ang tawag nila doon?
Ah, ah.
Basta yun.
Wildfire, wildfire. Oo, ayun din ang pinasabog ayun din ginamit ni Cersei sa Red Keep.
Oo, yun yun. Oo. And yun din dapat yung gagamitin nung ano, Mad King para pasabugin yung mga tao noon.
Yan, malalaman
Kaya pinatay ni Jaime yung Mad King.
Oo. Yan. So eto, ah, ang mga aabangan niyo, anong nangyari kay Khaleesi? Para pupunta ba siya sa ano, sa sa ano, sa sa King's Landing o sa area nila. Tapos eto na, anong nangyayari sa ano, sa hindi pa natin pinag-uusapan dito yung mga zombie na malapit na mag-ano, malapit na yung winter is coming, nag-aaway-away pa sila.
Mm. Parating na, oh.
Si Robb Stark nagkakaroon na ng ano, exposure kung saan-saan na Ay, si Robb saka si Jon Snow pala, ano Beyond the Wall, yan pag-u oo, pag pag-uusapan natin yung mga Jon Snow na yan, wildlings, kung ba't siya naging gano'n.
Mm. Si Jon Snow nga, hindi natin napag-usapan yung ano eh, yung Beyond the Wall niya na nakita niya yung mga wildling. Oo.
Ano nangyari kay Jaime saka si Brienne, nag nagta-travel sila, si Arya nga nagpa-practice, natututo na siya sa mga ano niya, sa mga dun sa powers na binigay sa kanya na parang assassination.
Assassination powers.
Tapos may mga gano'n side trip, tingnan natin kung anong mangyayari kasi si Tommen ng ano, si Tommen ngayon na imbes na si 'di ba si Margaery ano no?
Mm.
By the way, pinakasal si Tyrion saka si ano, ah, si Sansa, ah.
Oo, legally kinasal sila.
Napakasal si Tyrion sa Sansa, ah.
Oo.
Tapos Tap, at puta, matindi pa yung nangyari kay Sansa. Yung kay Tio, si Theon, nahuli nung ano niya. Nahuli ng ano, nung si sa ano, sino ba to?
Ah, uh, anong tawag dito?
Paano ito?
Shit, nakalimutan ko.
Ramsay, si Ramsay.
Oo, tama, tama.
Pinutulan siya ng titi. Basta naging ano siya, naging nasira ulo niya doon.
Oo.
Ang pangalan niya na Rick.
Rick. Naging si Rick.
Tapos so, si Ramsay, napangasawa si Sansa. Tinira si Sansa nito.
Binenta rin siya ni uh, Littlefinger doon sa army, para sa army na yon.
Oo.
'Di ba?
Yan, di ba? Hindi alam ni Sansa yun.
Para sa army na yon.
Akala babalikan siya.
Mga Bolton.
Tinira siya.
Mga Bolt.
Tinira siya. Oh, sila Michael Bolton. Ha? Tell me how will... Yan, ha? Mabilis na kwentuhan. Tatapusin natin yan sa susunod. Ha?
Oo.
Pagbabalik namin na uh, dito sa Punchline with Alex Calleja.
Oh,
Pero bago yan, of course, uh, malamang September na to. Malapit namin sa Singapore.
yan na.
Singapore, September twenty-seven, sa Sota Concert Hall, Ticketmaster dot S G. Bili kayo mga tickets. Pag hindi naman, i-download nyo lang yung Singtel. Tapos mag-R S V P kayo doon sa show namin. Punta lang kayo, sasagutin ng Singtel hata. Yun.
Maganda, magandang promo yan. Magandang promo yan.
Yes, tapos ang birthday show.
Meron pa tayong birthday show, no?
Eh, tapos na ba ako sa birthday show? Hindi, na, na, na-promote natin kayo na, kanina sa...
Pwede, umpisa, yeah. Oo.
Uh, tapos sa New, uh, New, ano, New Zealand.
New Zealand tayo. October uh, and nine, eh, sorry, seventeen, eighteen, nineteen.
seventeen.
So seventeen tayo sa Wellington, sa New Zealand. eighteen po, nasa Auckland kami. Uh, nineteen naman po, nasa Christchurch tayo, New Zealand.
Yan.
Puntahan niyo lang po ang aming website.
Info, info at j n r eight productions dot co dot n c.
At, yan.
Yan. Tapos sa uh, tamang panahon sa Australia, October twenty-four sa Melbourne, dyan sa the, uh, the third day, at October twenty-five sa Sydney, dyan sa Cowboy Bar and Humanitics dot
Puntahan niyo po yan. Bar and Grill. Yes. Dot com dot slash A U.
A U at of course alex calleja dot com at the comedy crew dot com. Oy, pakinggan niyo yung ano ha, yung ano ng anak ko, yung sa Spotify Para Social, Clover six.
Yes, sir. Ah, tama. Apakagandang kanta.
Ha?
Oo. Galing.
Abangan niyo yan. At uh, of course, ano tayo? Uh, Good Times, G T W M, supportahan niyo rin ha? At panoorin niyo ang mga shows namin all over the metro. Yan. Dito po sa Punchline with Alex Calleja and Ruel Buenobra. When they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus. Stay safe, stay healthy. Happy to serve!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.